Ito yung viral sa TikTok na isang tableta lang daw nito, 4 na litrong washer fluid ang mapoproduce. Subukan natin. At after 15 minutes nga, eto mga kaibigan, parang magic, naging blue yung tubig. O, di ba ang galing? Yun, dumating na yung concentrated washer fluid tablets na in-order ko dito sa TikTok. Alam nyo ba, yung isang tablet na yan, katumbas na niyan, 4 na litrong washer fluid. Sobrang dami, kaya makakatipid tayo dyan. At dahil dyan, hindi lang isa yung in-order ko. Grinab ko na yung promo nila na buy 2, take 3. Kaya meron na akong pang isang taong supply ng washer fluid sa murang halaga. Kumuha na nga ako ng 4 na litrong tubig at binuksan ko na yung isang banig at naghulog na nga ako ng isang pirasong tablet. At after 15 minutes nga, eto mga kaibigan, parang magic, naging blue yung tubig. O, di ba ang galing? Eto nga pala yung product features. In English ha, remove oil film, insect tracks, dust and dirt on the surface of automobile glass. It is clean without residue. At the same time, it has anti-aging function for the wiper rubber strip, maintaining the flexibility of the rubber strip and extending the service life. Wow, ganda! At after ko ngang alug-alugin para kumalat yung solution, ayan, may konting bula. O, di ba sa halagang 280 pesos, buy 2 take 3 na, may pang 1 year supply ka na ng washer fluid. Click mo na yung yellow basket, baka maubusan ka pa.